What's up mga kainsan? Magandang uh, hapon po. Mga kainsan, kami katatapos na magdiyog. Kaya ang lakas naman ng ulan. Bukas uli. Tayo muna ay mag-iilalim. Uh, Si Uti po ay nag-iilalim din sa kanya. Mamaya po kami magpapangita. Yan mga kainsan, nakikita nyo sa likod ko mga kainsan yan. Oh. Yan po ay ganito sa amin. Nagpapagpo pag uh, medyo halimbawa umulan maghapon. Yan, pag malamig po yan, mamayang madaling araw, malamig. Yan mga kaisan, oh. Ah, isip mo'y nag-uuling. Pero hindi po yan nag-uuling at yan is sigaw siguro. Pag ulap. Sa amin, sa kung tawagin sa amin ay ano, abo-abo. Pipilapil po muna tayo. Ay, may bagyo pati mga kaisan, ingat kayo. May bagyo. Kaya medyo ganyan ang panahon. May bagyo. Ganit. Yan mga kaisan, naambo na naman oh. Naambo na naman.
Kaya mga kaisan, pwede na pong anihin sa isang linggo. Hmm. Hinog na po, oh, yan. Sa malayo lang ay berde na. Berde pa, pero hinog na ang dulo po, oh. eighty percent na po. Hmm, yan. Libre ani na po yan, mga kaisan. Hmm, yan, marami po nangunguha dito niya sa amin. Sinamawili, yan. Kaysa masayang laang po. Pero tayo kukuha din po mga kaisan. Pampatuka po sa manok. Hmm. Ay, bagay mga limang sako lang ay kayang-kaya po mga kainin. Basta't masipag laang po. Yeah. Tiyan mo po yan, oh. Hmm. Talagang palay pa. Eh, ito po ay libre na po. Ang makuha mo iyo na. Hmm, yan. Mga kaisan. Ah, bagay patuka lang sa manok. Oh. Galingan mo na pangunguha. Hmm. Yan po ay lahat hanggang sa dulo doon. Mga sampu ang sako po yan pag makukuha ninyo. Yan. Yan po ay pinapahingi ko na. Sa inyo na po yan. Hmm. Ang tawag po sa amin ay uad. Mga pitong araw pa po talagang hinog na lahat. Na yun po yan yan oh. Hanggang doon sa kabila. Yan, ari, ari pa, maganda ang hinog oh. Yan mga kainsan. Ari oh. Hmm. eighty percent na. Hmm. Magdala na po kayo ng lilik at saka sako. Sa isang linggo, pwede na. Mangunguha din po tayo. Makikita nyo po ako din. Yan, sa mga karatig barangay po. Na mga nabili ng bigas. Hmm, yan. Ah, ang ganda, lalo yung palabak.
Ayan na, bumaba na ang ulap oh. <laughs> Daig pang nag-uuling. Hmm. Para nasa ulap.
Saan? Gabi na po tayo. Pero maliwanag pa sa camera. Yari na po yung ating inobra mga kaisan na yun. Hindi ko pala naipakita sa inyo. Ako dali na. Yan mga kaisan, isang tuwid po. Oh. Yan, hanggang sa dulo. Yan, bilis gumabi ay. Nalibang tayo. Sayang taang oras mga kainsan. Ha. Yan, lalakad lang po tayo mga kainsan ng mga twenty minutos. Papunta sa bahay po. Ya. Ari po yung dinadahan-dahan kong tabsin. Kaysa iuupa pa po. Ay pag po upa ko lahat ay wala pong natitira sa inaani. Kakaunti po. Ba.
Kasing uulan na naman. Ay, dilim na nga mga kainsan. Hmm. Hmm, galing tayo dun. Diklim na. Inabot na tayo ng gabi pala. Hmm. Yeah. Kiraan po. Sabi po. Yan, tatawid pa na rin tayong nariniyugan mga kainsan. Isang tawid na laang. Isang tawid na laang po. Kawayan ng aray yun dun. Pag gantong ulan init po. May nagpapakita po dyang santel mo. Yan dati. Pag po kami nangingilaw. Yun daw po ay singaw ng lupa. Yung mga apoy na nasayaw. Sabi ng iba daw ay masamang espiritu, pero yun po ay singaw ng lupa. Sabi ng matatanda. Singaw. Doon sa kabila po. Wala ngayon ay. Pero parang may nakita akong liwanag kanina ay mabili, mabilis. Pero baka ano lang, sikat lang ng kung ano. Ah, talagang mga kaisan hindi ko nakita ang daan. Oh, landyo. Inabangan ko pa talaga yung santel mo dun mga kainsan ay. Gusto ma-experience ba ninyo? May mga nagko-comment din ay. Pero wala po ngayon. Dati po, yung paggantong nag-abo-abo. Ah, wala na palang kita. Yan mga kainsan, gabi na po tayo, pauwi na po. Ah, uh, shout out po kay Ate Banji Almida, kay Ate Ana Saklote, at saka kay Ate Rosalinda Tanchongko. Ayan, hello po ate. Tapos ay kay Ate Lourdes Wasin. Ayan, hello po. Sa dami mong tanim. Opo, ayan. Shout out po kay Ate Lourdes Wasin, si Nanay Lourdes. Ayan, hello po. Maraming salamat po sa inyong pagsama.
Yan. Inabot na tayo po ng uh, gabi. Madulas ang daan. Dahan-dahan naman po tayo. Gawa ng mapagpo. Maabo-abo. Bumaba ang sabi nga ay bumaba daw ang ulap. Dahan-dahan lang po. Madulas. Yan mga kainsan, bahay na po. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Choppy! Choppy! Uh, uh, uh. Choppy!